Joey De Leon pinangalanan na ang taong traidor sa Eat Bulaga. Naglabas ng kanyang saloobin at ilang mga nalalaman si Cristy Fermin tungkol sa pamamaalam umano ni Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon sa Tape Incorporated noong ikatatlumpu't isa ng Mayo. Ani Cristy, naniniwala siya umano na mayroong espiya sa mga Dabarkads na nagpaparating umano ng mga napag-uusapan sa loob sa totoong kakampi nito. Una niyang tinanong ang mga kasamang sina Wendell Alvarez at Romel Chika na sumang-ayon kay Cristy patungkol sa isa umanong nasa Eat Bulaga na hindi naman pala pusong Dabarkads. Ito marahil umano ang nakapagparating sa tape patungkol sa anunsyong gagawin ng T V J kaya hindi na pinayagang mag-live ang Dabarkads sa Eat Bulaga na pawang replay ang pinalabas. Nagawan lamang umano ng paraan ng mga staff na mabigyang pagkakataon sa isang bahagi ng entablado na makapag-live ang mga host sa Facebook ni Maine Mendoza na mayroong milyon-milyong followers. Dito na isa publiko ng tatlo ang kanilang pamamaalam sa tape at ang kumpirmasyong hindi na sila mapapanood sa Eat Bulaga na ngayon nasa G M A seven pa rin hanggang twenty twenty-four ayon sa kanilang kontrata. Matapos ang paghiwalay na umano ng Tito, Vic and Joey sa Tape Incorporated na siyang producer ng Eat Bulaga, marami ang nakaabang sa mga susunod na hakbangin ng programa lalong-lalo na ang T V J na itinuturing na haligi ng nasabing palabas. Samantala usap-usapan ngayon ang taong traidor na tinutukoy ni Cristy Fermin, tahasan ng pinangalanan ng ilang netizen ang posibilidad na kung sino ang tao na ito. Ayon sa ilan baka umano si Alden Richards ang taong ito dahil siya lang ang bukod tanging Dabarkads na napapabalitang maiiwan sa Eat Bulaga para mag-host at makasama ng mga magiging bagong host ng nasabing programa. Samantala tila may pahiwatig si Eat Bulaga host Joey De Leon na lilipat ang T V J at iba pang sumama sa kanilang nagbitiw na Eat Bulaga host sa T V five. Makikita sa Instagram post ni Joey ngayong linggo, June four, ang tungkol sa kanilang saglit na pamamahinga subalit muli rin nilang pagbabalik.